Kaya kung bibili na ako.
Ano, Dana, bibili ka ba ng tawas?
Nagdalawang isip ako kung ito. So, tingnan mo, ang ganda, ang ganda naman ng tawas na to.
Mga kaibigan, kayo po ang magbabatay kung bibili po si, <laughs> si Dana ng tawas. Ano ba? Tawas with kalamansi, tawas in plastic, royal <laughs> tawas, or crystal tawas? <laughs>
<coughs> Hindi nga, ba't,
The choice is yours!
uy, one year daw to, pang matagalan.
<laughs> One year warranty.
Ba't ganun?
<laughs>
Ang dami sari-saring tao. <laughs>
Kasi meron, kasi yung ibang tawas kinukuha sa katas ng papaya. Tapos katas ng kalamansi.
Ah.
Katas ng royal blood. Katas ng,
Maganda ba yung ganito?
ewan ko.
What do you think? Puputi ba kilikili ko dito?
Yun nga sa tawas nakalagay, foot, foot and body whitening.
Eh, sa mukha pwede to.
<laughs> Body ba yung mukha? <laughs> Ay, ganun. Magpaalam ka na pala. Bye-bye. Matayong tanga dito.